Sige, kami dumating.
Hello mga boss! Ako nga pala si Johnny Scenes. Kasama ko ang buong Tropang Kinze sa isa na namang panibagong travel adventures. Ngayon, samahan nyo kami sa isang spot na siguradong mapapawaw ka sa ganda, ang Golden Sunset ng Patar Beach ng Bolinao, Pangasinan. Alam nyo ang maganda dito? Land trip lang, kaya hindi mo na kailangan sumakay ng bangka o eroplano. Madali lang siyang puntahan. Tara, G! Mula Dagat-Dagatan, Caloocan City, dumaan kami sa Smart Connect papuntang NLEX. Dire-diretso lang, tapos dumaan kami sa SCTEX hanggang TPLEX at nag-exit kami sa Paniqui, Tarlac. Kapag nakita nyo na ang bayan ng Alaminos, ayan na mga boss, malapit na kayo sa Bolinao, Pangasinan. Maaamoy nyo na ang sariwang hangin. Ibig sabihin, wala na kayo sa polusyon ng Maynila. Umalis kami ng Caloocan ng alas 12 ng madaling araw para syempre, masulit ang buong araw sa beach at waterfalls. From Caloocan to Bolinao, Pangasinan, aabutin ng 5 to 6 hours ang biyahe. Touchdown, Bolinao, Pangasinan. Mga boss, after 5 hours na biyahe, kasama na yung quick ihi break namin sa Lakeshore NLEX. Sa wakas, nakarating din. Dito muna kami magbe-breakfast mga boss sa Jai's Grill and Resto. Ito ang napili namin kasi malaki ang dining area. At ang dami mong mapagpipilian dito, tulad ng silog, goto, pare, sisig, bulalo, at marami pang iba. Mga boss, sulit dito, masarap at presyong pangmasa.
After ng masarap na breakfast, nagtungo na kami sa unang destinasyon namin, ang Waterfalls 1 ng Bolinao. Alam nyo ba mga boss, sa Bolinao, may tatlong waterfalls, Waterfalls 1, 2, at 3. Pero ang napili namin ay ang Waterfalls 1 dahil ito ang pinaka-recommended lalo na pag may kasamang mga kiddos.
3 minutes na lang! Yay! Ah, 7 na. Hindi na ako.
Pero bago kayo makarating sa Waterfalls 1, kailangan muna magbayad ng environmental fee na 25 pesos sa adult. Free naman sa mga kids. Tapos, may entrance fee din na 15 pesos per adult. Kaya make sure na may dala kayong eksaktong cash. Sulit naman mga boss. Pagdating mo sa area, iba talaga yung vibe. Sariwang hangin agad ang sasalubong sa'yo. Sa dami ng puno at luntiang paligid na makikita mo. Perfect spot para mag-relax, mag-picture-picture, bonding kasama ang tropa at pamilya.
Go, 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 baby.
Mga boss, bago kayo bumaba sa waterfalls, may isang importanteng paalala. Required ang life jacket. Libre to sa mga kids pero sa adults, 25 pesos ang rental fee. Safety first kasi, lalo na kung pupunta kayo sa malalim na part ng falls o balak nyo tumalon sa man-made bamboo cliff na sobrang saya.
Nanginginig pa si Johnny Scenes!
Halika, tignan natin ang ganda ng waterfalls na to.
Tayo magbabad sa...
Umiiyak ang bunso ko dahil may sugat ang kanyang tuhod. Ayaw humiwalay, daddy's girl kasi ang baby ko. May toyo na ang baby ko, kaya't humingi na ako ng saklolo kay misis.
Baka may meron naman dyan ha. Dahil pa tao dyan eh. Hey vlog, welcome to my <laughs> guys. Sunod! Jai! <laughs> Nanginginig ba? Nanginginig pa si Johnny Scenes! Yan, yan. Deep. Jump yan, dive. Oh, marunong si Gabat? Jump! Go, go. Patalunin! Tumangkad! Go! Go, kuya! Bon. <laughs> Oh. Parang wrestler yun pare ha. Wrestler na talon ha.
After mag-enjoy sa waterfalls, ano pa ang inaantay natin? Let's go sa beach!
Your both boys. We're not both.
Mo yung bumabawal.
Yeah, then you're both babae, Barbie. I want to go to ocean.
No.
Sabi wala pa. Apat I will Harap.
Ano ba yung pool?
Akala ko ba doon? It's kinda deep.
Tara, papakita ko sa inyo ang aming room. Dito sa taas, meron kaming 2 bunk beds. Perfect sa pamilya o barkada. May little ref din kami dito para sa drinks o snacks. Tapos sa baba, same lang, may 2 bunk beds pero may malaki silang ref. May sariling aircon at CR both sa taas at baba. Kaso, nung araw na dumating kami, may scheduled power interruption kaya hindi na rin namin nagamit ang ref at aircon. Sayang. Kahit may aberya, enjoy pa din kami sa swimming at sa ganda ng view.
Swimming kaya? Chef Ace. Ready, set, go! 3, go! Set, go!
Sa dalampasigan, may hangin na banayad. Ang araw ay Halik sa dagat na malapad. Mga alon humuhuni, tila may awit na hawak. Dito sa paraiso, mundo'y kay payak. Halika't dama natin ang simoy ng hangin. Walang alalahanin, wala ring panalangin. Tayong dalawa lang sa ilalim ng langit, sa pagsalubong ng araw at dagat na kay rikit. Ang buhangin ay ginto, tila yakap ng sinag. Mga paay malambot, tila dulang na banayad. Sa puso ko ikaw ang tunay na liwanag. Sa bawat hinga buhay ay ganap na suwabe. Halika't dama natin ang simoy ng hangin. Walang alalahanin, wala ring panalangin. Tayong dalawa lang sa ilalim ng langit, sa pagsalubong ng araw at dagat na kay rikit.
Oh, come on, come on, let's pray, let's pray. Pray natin si ano.
Wait, di pa naka-video, tapos pa di pa naka-video.
Pray natin si Zarm. Pray natin sa... Extend natin yung hands natin kay Zarm. Father, we thank you po sa another year for Zarm as we celebrate her birthday kasama po ang kanyang mga ninong at ninang and friends. I pray na si Zarm ay lumaking mabuting bata at may takot sa Diyos at may takot sa mga magulang, lalo na sa daddy. <laughs> I mean sa mommy. And I pray na you bless them, yung family ni Andrew and ni RD kasama ng kanilang mga kids with good health and wonderful and prosperous life. We thank you for this opportunity na mapagsama-sama kasama ang mga friends at mga anak namin. And I pray you bless the food that we about to receive. In Jesus' name we pray. Amen. And amen. Let's sing happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow the candle.
Lighter, lighter!
Lighter pala.
Lighter.
Lighter!
Sa kalan na lang, pre.
Later. Dali mo yung kalan dito, pre.
Dali mo yung buong kalan.
Uy, talaga.
Pang-arson, pang-arson. Ah.
Mag-wish ka muna. Wish mo.
What do you wish for?
Sana, umulit na si Papa.
Blow the candle!
You wish for?
Yay!
Happy birthday, John!
We wish you a We wish you a happy birthday.
Happy birthday!
And a happy happy birthday. And a happy birthday. Okay na, inuman na ng mga matatanda, oh.
Ginulo na lang.
Tama na, tapos sa mga bata.
Hi! Ang mga chismosang kapitbahay. Ayun na sila. Sila. Yeah, sino ang leader nyo? Sino ang leader nyo? Ito. Ito leader nyo eh. Namumula na oh, namumula oh. Oh, ito leader din to eh. Ito. <laughs>
Ay, hindi ah.
Ang ganda ng buhangin, oh. Grabe dito sa Bolinao, oh. Tignan mo naman ang sunset. Wow! Napaka-magical ng kanyang ano, alon. Malakas na alon, nasa gitna lang. Hindi dumarating dito. Ganda, oh.
Anong gamit nila panghuli, pre?
May pana sila eh.
Ah, may mga pana yung mga bata nanguhuli ng isda. Ay no?
Pana si Ace yan.
Parang shotgun yan ah. Habang ang mga bata ay nanguhuli ng isda gamit ang pana, bigla na lamang may lumabas na dolphin sa kanilang likod. Maraming isda ang makikita malapit lang sa pangpang. Bakit nga ba? Dahil sa ilalim ng dagat, may mga coral reef na nagsisilbing tahanan ng mga isda. Ingatan natin ang yaman dagat, huwag natin itong sirain o tapunan ng basura. Grabe oh. Kung makikita nyo lang yung lakas ng alon dun oh. Pero pagdating dito, napakahina na. So, so magical talaga. Dating dito, sakto ang alon lang. Pero doon sobra. Oh my God. Lampas na alon. Going home na.
Sulit ang pagpunta namin ng Bolinao, Pangasinan. May sariwang hangin, malinis na tubig, golden sand, at perfect sunset.
Alam na.
Napakasaya ang experience lalo na't kasama ang tropa. Paalam, Patar Beach.
Oh, nagpark muna kami dito. Dito kami sa lighthouse. Ang dami mabibili dito. Pampasalubong. Remembrance. Yan na si Madam. Ano bibili niyo, Madam?
Papa, gusto ko.
Ano sa inyo, Madam?
Hey, watch out, shout, shout!
<laughs> Watch out!
Shout, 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 shout! What's up?
Sheesh!
Ano, lighthouse mga boss.
Lighthouse, Bolinao.
Second time kasama na pamilya.
Yan, oh.
Ano po ang kailangan nila?
Meron po ba kayo nakitang halo-halo?
Halo-halo. Taga saan po ba kayo, madam?
Taga Malabon po.
Malabon po kayo.
Naghanap kasi kami ng
Tama-tama yung natanungan nyo, lokal yan.
<laughs> Pagdating nyo sa Bolinao Lighthouse, pagod at uhaw, dahil sa sobrang init, perfect ang pampalamig. Dito lang malapit sa tindahan ng pasalubong, makikita nyo ang Chai Cooler. Meron sila ritong paborito nating pampalamig tulad ng iced coffee, fruit shake, at fruity soda. Swak na swak sa summer. Pero the best talaga ang kanilang mango shake. Panalo.
Gio, Gaban.
Videohan ka na nga.
Dali yan.
Go, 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 go.
Gaban, go muna kay Mama, dali.
Kai, dit me. Ah, dito. Doon tayo.
Cape Bolinao Lighthouse. Matatagpuan sa tuktok ng burol ng Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan. Isa ito sa pinakamataas na parola sa buong Pilipinas na may taas na humigit kumulang 30 metro. Itinayo noong 1905 sa panahon ng Amerikano gamit ang semento at coral stones. Halos mahigit isang siglo na itong gabay sa mga barko naglalayag sa West Philippine Sea. Ngunit ngayon, hindi na aktibo ang parola at pinagbabawal na rin ang pag-akyat sa itaas para sa kaligtasan ng mga bisita. Gayunpaman, isa na itong kilalang tourist attraction na dinadayo ng lokal, dayuhang turista. Makikita sa tabi ng parola ang isang lumang bahay na naging tahanan ng tagabantay ng parola sa loob ng mahabang panahon.
Eh,
Isa rin itong bahagi ng kasaysayan ng Cape Bolinao Lighthouse.
ancestral.
Kung ikaw ay nakaabot sa puntong ito, maraming maraming salamat, isa kang dakila. Pagpalain ka sana ng Maykapal. Kung bago ka sa aking channel, pwede mo bang i-hit ang like and subscribe? I-comment mo na din kung anong gusto mong lugar na puntahan natin. Ang pag-travel ay hindi lamang tungkol sa pagdating sa destinasyon, kundi sa bawat alaala at kwento na nabuo sa bawat hakbang ng paglalakbay. Ako si Johnny Scenes na nag-iiwan ng katagang ride, explore, breathe, repeat. Peace out!
Please like and subscribe and my Papa's Vlog.